So magandang umaga guys. Welcome to my YouTube channel. So for today's video, meron akong share na isang legit na earning app na paying siya talaga. Sa mga gustong kumita ng libre, kailangan lang natin ng internet tsaka yung ating mga mobile phone para kumita tayo sa application na to. So madaliin lang natin to guys, huwag nating patagalin. Let's go. So ang application na to ay yung tinatawag nating Hifami. So click lang natin yan. Hifami. So ito yung pinaka-dashboard ng Hifami guys. So kung makikita natin, so dito, meron tayo dito ang crops. Ito. Itong plant na to. Yan yung tinatawag nating crops. Itong green plants. So sa itaas, may makikita tayong timer dyan. Ito. Itong yung 22 minutes, 21 minutes. Yan yung timer. Kung saan, pag matapos yan, makakapag-harvest na tayo ng ating crops. May makikita tayo dyan, dito sa ating crops, may nakalagay dyan na claim na kapag matapos na yung time limit niya. Click lang natin yung claim para makakuha tayo dyan ng gold bars. Para saan naman yung gold bars? Yung gold bars yung ginagamit natin para makapag-upgrade tayo dito. Yan to. So may nakikita tayo dito na 2.85. Yan. Dito natin gagamitin yung ating gold bars. <clears throat> Click lang natin yan na 2.85, pero sa akin kasi di ko makita yung pag-upgrade ngayon kasi 6 mic yung nakalagay. Ewan ko kung ano yan. Pero dito may nakalagay yan na 2.85 tsaka yung halaga niya kung magkanong gold bars yung kailangan para maka-upgrade tayo. Kailangan lang natin yan guys i-meet yung requirements para makapag-upgrade. Yung na 2.85 nito na makukuha natin sa pag-upgrade, mapupunta yan dito sa ating withdrawable balance dito. Yung sa akin meron ako 502.17 na withdrawable balance guys. Sa umpisa, kapag new user ka, may makiklaim agad tayo dyan na 5.7 pesos na mawi-withdraw agad natin yan sa ating mga GCash. Yung sa akin kasi guys, wala na, na-withdraw ko na. So hindi ko na mapapakita sa inyo. So yung sa akin, mayroon akong $8.81. So kailangan natin dito kapag wala tayong recharge, wala tayong invite, Yung ma-claim lang natin ay yung 5.7 pesos. Tsaka pagkatapos niyan, ito na yung $10. Kailangan natin mag-ipon ng $10 para makapag-cash out tayo agad. Pero kapag may invite ka naman, kada invite, isang invite, pwede tayong makapag-withdraw dyan ng 5.7 pesos or $0.1. So, good news pa rin naman kahit hindi na natin kailangan mag-invite para makapag-withdraw tayo dito. Ang kailangan lang natin ay pataasin yung ating withdrawable balance sa pamamagitan ng pag-upgrade dito. Palagi tayong mag-online para i-claim natin yung crops para makapag-ipon tayo ng gold bars na magagamit natin sa pag-upgrade. So, yun lang naman. Dito guys, meron tayong tinatawag na family. Ito yung family namin, Team Anjo. So, pwede kayong sumali dito, mag-apply lang kayo. Mag-apply lang kayo. I-search nyo lang yung ID guys para makapasok kayo. Sabihin nyo lang na sasali kayo or mag-apply kayo sa aming family. So, dito may task tayo dito. Itong task na to ay yung family task. Complete lang natin kung ano yung mga <clears throat> pinapagawa dito para maklaim natin yung mga specific rewards. So dito guys, may chest kayo nakita. Ito, na-claim ko na to. Ito yung kapag makamit tayo ng week ito, di ba may nakalagay na weekly activity. Ito sa akin 360. Pero pag na-meet nyo na yung 500, makaka-claim tayo dyan ng specific na family rewards sa chest. Ito, dito may 1,000 coins, 0.57 pesos na red packets. Yung red packets na yan, madadagdag yan sa ating withdrawable balance. So, meron din ditong chest pag na-meet natin yung 1,500 na activity points, makaka-claim din tayo ng another chest. Ito naman yung rewards niya. Kapag 2,500 naman, makakakuha din tayo ng mas malaking red packets, which is 1.71 pesos. So dito guys, click natin yung family party. Mapupunta tayo sa pinaka main hall namin. Ito yung pinaka main hall namin. Ito yung nasa unahan. Itong Team Anjo. So click lang natin dyan. So dito guys, uupo lang tayo dyan sa mga vacant seat. Like yung may nagpakalagay dito. Like dito, nagpakalagay na plus sign. So uupo lang tayo dyan para makapag-tasking tayo. Yung tasking pala natin dito, dapat umupo tayo sa 2 hours. Minimum of 2 hours kada araw para maging valid yung ating tasking. Pwede natin yung Hindi kailangan straight yung 2 hours na yan. Pwede mo yung balik-balikan hanggang makumpleto yan kada araw. So yan lang guys. Exit natin. Madaliin lang natin to yung guys na itong video natin, no? Para hindi na humaba. Explain ko lang kung ano yung mga important details dito. So, yun lang yung pinaka-importante guys. Yung pinaka-importante lang dito ay mag-claim tayo dyan ng crops. Itong crops, pag natapos yung time limit, i-claim na natin yung crops. Tapos, kapag na-meet na natin yung gold bars na hinihingi na requirement para makapag-upgrade tayo dito, makabili tayo ng 2.85 pesos na malalagdag sa ating withdrawable balance. Yun lang guys. Yan lang yung daily routine natin. Kailangan lang natin mag-ipon. So sa akin, itong naipon ko na $502.17, wala yan guys invite. So, laging active lang ako dito, nakakapag-ipon. So siguro mga ilang araw makakapag-withdraw na tayo dito kapag maging active lang tayo dito guys. Hindi mo na kailangan dito ng invites. Yan yung kinagandahan dito kasi, pero dito guys, <clears throat> habang tumataas yung ating level, mas lumalaki din yung gold bars na hinihingi para makapag-upgrade tayo dito. Kaya medyo matatagalan tayo, pero hindi siya imposible guys. Makakapag-withdraw talaga tayo dito. Yun lang naman guys. Explore nyo lang yung app na to kapag nagustuhan nyo. Pero ang sinasabi ko talaga, nakapag-withdraw na ako dito ng 54 pesos. Pumasok siya sa aking GCash. Yun lang guys. Thank you.